Great life morning, mga kagrasya. Ayan. Punta ulit tayo sa ating planting site. Fifth tree planting activity ni Gracia para sa kalikasan today for the month of June. June 29 tatta di or 30? Diak pay maammo. Dadayo tayo sa kabilang barangay kung saan andun ang lupa ni Nanang Aning para magtanim, world. Ni nakamani dagita papatani. Nakakuha man ti tattaon ni. Nakamula da man yun. Oo, fog pay la daydiay niya. Kasla suka kitkitaem pero fog. Yung ulap pabalik sa tangatang. Ibig sabihin, adda napigsa ti todo di surongen niya. Adda todo di surongen, ta adda met danum di waigen. Ang itatanim natin today is more than 30 seedlings. Kasama ang saging na saba. Tumok deta. Yun, natatan ti saba. At least ito'y mas safe ta nagtingaan, han. First venue, yung fruit trees dito natin itatanim, guys. Ayan ang ating halaman. Ayan, si fire tree. Ito na ang bukod tanging buhay, namumulaklak sa harap ng bahay natin. Wala, pineste ang ating lemon. Inubos ng uod yung dahon ni lemon, oh. Grabers. Pangtanim natin. Lilinisan natin later. Yan, at magbababa muna tayo ng fruit tree seedlings natin. Kasi dito natin itatanim yung mga fruit trees natin. Dito natin itatanim ang ating mga fruit trees. Kaya, iwan na natin here. Rambutan. Ay, Nara Itex. Nara Itex. Si ano, pomelo. Dito natin itatanim si pomelo, kaya iwan natin dito sa bahay. Si Chico. Dito rin si Chico. Guyabano and Chico. Dito natin sila itatanim dito malapit sa bahay. Yung iba, rambutan. Where are the other fruit trees?
Chico at saka Chico and rambutan. Ups.
Ay. Diay likod, di pa yung kuwan dito. Kuwan nga mi taruot na yun.
Oo nga, dito taruot na ito, pwede mo kuwan nga muna ito taruot. Kasi dapat, ayun, sa gitna. Nandun sila sa gitna dito. This one. Oh, yung laki nito. Ah, patay dito. Mula ka guyabano. Dito guyabano. Rambutan guyabano. This one, this one, ito. Rambutan sa ito. Oh, nakakeda. Tama, na guyabano nakita ko. Kita na ba? Dito na, ito. Ah, this one. Ayun, diba? Oo, iya, wanan, fruit trees, eh. Mano amin ti fruit trees ta? 2, 4, 3, 6, 9, 10, 11, 13 ang fruit trees natin. 13 yung fruit trees natin. Itatanim natin dito sa malapit sa bahay, Madlang World. Yan. See you later!